Hey, hey, hey! Welcome back sa Pinoy Advice, ang tahanan ng mga pusong sugatan pero patuloy pa ring lumalaban. Kung pinindot mo ang video na to, baka ikaw yung nabuntis ng maaga at iniwan. O baka may kilala kang ganyan. Unang-una sa lahat, hindi ka marumi, hindi ka basura, hindi ka nag-iisa. Yes, you made a choice. Yes, may consequence. Pero hindi nagtatapos ang kwento mo dito. Before we dive in, like mo muna ang video, subscribe sa Pinoy Advice at comment: “May pag-asa pa ako,” kung ikaw to o may kakilala kang dumaan dito. Let's talk real. Oo, nangyari na. Pero hindi ka tapos. Minsan ang bigat ng tingin ng mundo, parang isang pagkakamali, sinira na lahat. Pero tandaan mo to, you're not a mistake and neither is your baby. Pwede ka pa ring bumangon. Pwede ka pa ring mabuhay ng may dangal. Kung iniwan ka niya, huwag mong iwan ang sarili mo. Kung siya ang tumakbo, ikaw ang dapat lumaban. Hindi mo kontrolado ang ibang tao, pero kontrolado mo kung paano mo bubuuin ang sarili mong kwento. You can cry, you can grieve. Pero please, huwag kang susuko, humingi ka ng tulong. Hindi kahihiyan ang magpakumbaba. Kung may pamilya kang pwede mong balikan, kausapin mo sila. Kung may mapagkakatiwalaang kaibigan, magsabi ka. At higit sa lahat, lumapit ka sa Diyos. Sabi sa Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you." Even now, may plano pa rin siya para sa'yo. Ang bata sa sinapupunan mo, hindi hadlang. Siya ang dahilan para lumaban ka. Yes, mahirap. Yes, nakakatakot. Pero hindi mo na kailangang mag-isa. Iiyak mo kay Lord. Ibigay mo sa Kanya ang lahat ng takot mo, kahihiyan mo, at pagod mo. Kasi kahit iwan ka ng lahat, siya, hindi ka iiwan. Kung ikaw ay nabuntis ng maaga at ang ama ng bata ay iniwan ka sa ere, hindi ito ang wakas ng istorya mo. This could be the start of your strongest version yet. Like mo to, subscribe sa Pinoy Advice at comment: “Hindi ako nag-iisa.” I-share mo to sa kapatid, kaibigan, o kakilala mong kailangang marinig ang mensaheng to. This is Pinoy Advice reminding you, hindi mo kailangan ng perfect na simula para magkaroon ng maganda at pinagpalang ending.